Ah, ito, fan din siguro ito, Day. My gosh, ito. Baka alagayan ko. Maganda.
Kayo ma'am, kasi ito, ah, katulad po nito, two eight nine nine siya ma'am. So less fifty, nasa one plus din.
Bakit, Day? Mga beshi, isang mapagpalang araw na naman sa atin. Tayo ay dito ngayon sa National. Uh, bibili tayo ng pang-project daw ni Handra. Ano daw yung animal cell. So, antabayanan na lang natin. At kaya din tayo nandito para ano din, mamili na din ng pakonti-konting pang regalo sa Christmas. Kasi mga beshi, marami fifty percent ngayon. Ang ganda nito, pa, pwede siyang pang, ano, pang sabit sa Christmas tree next year. Kaso nga lang medyo pricey siya, uh, one hundred ang isa. So kung sampu, one thousand, di ba? Pero maganda siya, para maiba-iba naman yung pang ano natin sa Christmas tree, di ba? ninety-nine lang pala mga beshi, may sukli pa. Pumasyal din kami dito sa may mga bilihan ng mga gadget, tapos may binili na din kami na pangmalakasang gamit.
Ha? Saan ba? Saan nga, Day? Doon? Banda doon? Hindi, wala naman. Wag na. Wag na.
Bababa, bababa naman, bababa din naman tayo.
Bakit?
Then, nagpunta naman kami dito sa may department store, naghanap din kami ng pwede pang mga pangregalo din. So, syempre, tao lang din naman kami.
Ha?
So, nagugutom din kami.
Tinawag ko nga siya.
Kaya ito, pumunta lang muna kami dito para kumain. And mga beshi, napansin ko nga itong upuan nila, napakabigat ng kanilang upuan. Mas mabigat pa sa dinadala niya sa buhay niya.
Pareho lang naman yan eh, kung ito kakainin mo.
And then mga beshi, ito yung ano nila, uh, chili sauce. Mag-a-add ka ng fifteen pesos.
Ay, baba mo, hindi ko mabuhat yan.
Eh, I can't live without maanghang. So, ayan, nagkumuha na din ako. Habang ang magtita, ayan, may pinagdidiskusyonan.
Bakit, Day?
Nagpapalitan sila ng vegetables, from vegetables to patty, ganun. Tapos ito yung sa akin. Ang hirap kagatin nito, ang liit pala ng bibig ko. Ayan mga beshi, pagkatapos namin magmerienda, pumunta naman kami sa mga beauty products kasi may bibilihin din kami, pampa-beauty, di ba?
Ayan mismo yung ano, yung lotion ko sa sugat ko dati.
Ah, dati. Ngayon?
Hindi na ako naglo-lotion.
Ewan ko ba naman dito kay Handra at yung jacket niya, ang dami-daming kalawang.
Brian. Brian.
Dito kami napadpad, mga beshi. Ang gaganda din niya. Yung earrings, nasa five hundred plus, fifty percent siya. Maganda din talaga siya mga panregalo.
Grabe, ang gaganda mga beshi.
Ano, pili ka na? Pili ka dito, hindi.
Natatawa ako, parang na ako mag-iilonggo. Sobrang excitement eh. Pili ka na, Hanra.
Ito.
So, ayan daw yung gusto ni Hanra. Meron din siyang mga set, uh, mas makakamura sa mga set. Ayan, mga five hundred lang yan, fifty percent ang discount. As what I said mga beshi, makakamura kayo pag set.
Nasa one plus din.
Ay ba? Iba kasi yung type.
So, ito naman mga beshi, hulaan nyo kung nasaan naman kami ni store or boutique. Siyempre, mahirap hulaan yan. Ito maganda oh. ninety-nine point seven five. Nahulaan nyo na ba kung nasaan kami, guys? Ay, ayoko pala ng guys. Mga beshi pala. <laughs> Girls, boutique lang talaga to mga beshi, no? Kasi, oh, kasi si Tita May lagi kang ginugupitan. Sige, try mo nga. So, ay, ano mo lang. I-try mo lang ilagay sa hair mo. Kamukha mo si... Kamukha mo si ano? Si... So, next store naman tayo mga beshi. Nandito naman tayo sa may guess what din kung nasaan na naman kami. Kasi mga beshi, ang sa amin kasi, mas magandang mamili ng maaga kaysa makipagsiksikan sa dami ng tao, no? Kaya kung ako sa inyo, pupwersahin ko na yung mga amo kong magbigay na ng thirteen month pay. Diba? Ano ko isipin mo, ano, saan?
I want ito. Pero magkano to?
Magkano? How much?
two hundred.
Ha? two hundred? two hundred daw. Okay na din. Ganyan din naman din sa kabila, di ba, bro? Alam niyo ba mga beshi, gustong-gusto ko dito sa lugar na to. Tapos sa mga antique din, gustong-gusto ko. Para lang tayo nasa bahay natin. Hanra, no? Ang Pasko ay kay saya. Buklat mo nga. Buklatin mo nga, Day, kung ano laman, pamaypay. Na ano.
Makabawa.
Magkano? Magkano yan? five hundred seven. Small, two hundred eighty-nine. Large, five seventy-nine. Pwede siya pang regalo, ano? Ah, ito, fan din siguro ito, Day. My gosh, ito. Baka alagayan ko. Maganda. Yan eh. Eh, tapos na kami sa isang store. Dito naman kami. Mga beshi, napakasarap pang mamili ngayon kasi wala pa masyadong tao. Si Hanra ay nasa Toy Kingdom. Ay, hindi. Doon sa may mga laro-laro. Saan ba yun? Yung may mga token? So, ngiting tagumpay tayo mga beshi. Tagumpay dahil nasaid ng ating mga wallets. Hindi pala natin wallet niya. Thank you so much for watching mga beshi. God bless!